Ay naniniwala sa duwende? May mga nagsasabi na hindi raw ito totoo, ito ay gawa-gawa lang. Ito daw ay kwentong barbero lamang. Noong kami ay nakatira sa Ilocos, labing-anim na taon ako noon nang nakilala ko si Mylene. Si Mylene ay kasing edad ko. Nakilala ko siya nang kami ay dumalo ng birthday ng pinsan ko. Tahimik lamang siyang nakaupo sa isang tabi. Pinagmamasdan ko siya. Walang kumakausap kasi sa kanya. Naawa ako kaya nilapitan ko siya. Tinanong ko kung anong pangalan niya at ang sabi niya ay Mylene daw ang pangalan niya. Nakatira raw siya sa kabilang baryo, malapit lang sa aming bahay. Hindi ako laging lumalabas ng bahay kaya wala akong gaanong kaibigan. Sabay kaming kumain. Magaan ang loob ko sa kanya kasi mabait naman siyang kausap. Sinabi niya sa akin na gusto niya raw akong maging kaibigan. Tinawag ako ng pinsan ko. Bakit daw ako nakikipag-usap kay Mylene? Eh sira daw ang ulo nun. Kung ano-ano daw ang sinasabi. Lagi raw itong pinagtatawanan. Nagkikwento kasi ito ng mga bagay na hindi naman kapani-paniwala. Nauna nang umuwi sa amin si Mylene. Nakita ko na nagsasalita siyang mag-isa. Araw ng Sabado noon, nagpunta kami ng bayan ng kapatid ko. Malapit na kasi ang piyesta sa amin. Kaya maraming tindang mga damit sa gilid ng kalsada at marami ring nagtitinda ng mga street foods. Nang tumitingin kami ng damit ng kapatid ko, ay nilapitan ako ni Mylene. Andun din pala siya. Tinanong ko kung sinong kasama niya. Kasama raw niya ang tatlo niyang kaibigan. Tinanong ko kung nasaan ang mga kaibigan niya. Ang sagot niya ay nasa loob daw ng bayong niya. Natawa ako sa sagot niya. Ang sabi ko sa kanya ay palabiro pala siya. Hindi daw siya nagbibiro. Totoo daw ang sinasabi niya. Nagpaalam na siya. Uuwi na raw sila ng mga kaibigan niya. Nagkatinginan kami ng kapatid ko. Nang pauwi na kami ng kapatid ko ay nakita namin si Mylene na nasa labas ng bahay namin. Inaantay niya pala ako. Meron daw siyang sasabihin sa akin. Nauna nang pumasok ang kapatid ko sa loob ng aming bahay. Tinanong ako ni Mylene kung naniniwala ba daw ako sa mga duwende.
Hindi ko alam kung anong isasagot ko. Medyo natakot ako ng bahagya. Bakit mo naman tinanong sa akin yan? Ang sabi ko sa kanya. Meron daw siyang tatlong kaibigan na duwende, isang babae at dalawang lalaki. Pitong taon pa lang daw siya nang naging kaibigan niya ang mga ito. Inutusan daw siya ng tatay niya na kumuha ng puso ng saging sa likod ng kanilang bahay. Nang marinig niya na merong sumisitsit sa kanya, hinanap niya kung saan nagmumula ang mga sitsit na naririnig niya. Laking gulat niya nang makita niya ang tatlong duwende. Dalawang pulgada lamang daw ang mga haba nito. Tatakbo na raw sana siya nang marinig niya na nagsalita ang isa sa mga duwende. Sinabi nito na huwag siyang matakot sa kanila. Gusto lang naman daw nilang magkaroon ng kaibigan na tao. Simula noon ay lagi na raw silang naglalaro at may mga araw na sinasama siya sa kaharian nila. Masaya raw sa kaharian ng mga duwende. May mga araw daw na ayaw na raw niyang umuwi. Pero pag naiisip niya ang kanyang tatay ay nagbabago na ang kanyang isip. Sabi niya na totoo raw ang mga kinikwento niya. Hindi raw ito gawa-gawa lang. Gusto rin daw akong maging kaibigan ng mga duwende. Hindi ko alam kung maniniwala ba ako sa mga sinasabi niya. Tinawag na ako ng kapatid ko. Kaya pumasok na ako sa loob ng bahay namin. Mahirap lamang ang buhay nila Maylin. Bata pa lang siya, ay namatay na ang nanay niya. Nakagat raw ito ng ahas nang ito ay nangunguha ng gulay sa kanilang bakod. Anim sila magkakapatid. Si Maylin ang bunso at ang lima niyang kapatid ay may mga pamilya na. Kaya siya na lang ang kasakasama ng tatay niya. Nagtitinda ng gulay ang kanyang tatay sa bayan. Kaya si Maylin ay naiwang mag-isa lagi sa kanilang bahay. Naaawa ako kay Maylin. Iniisip ko na napakalungkot ng kanyang buhay. Araw noon ng linggo na nag-birthday ang mami ko. Wala naman kaming bisita. Nagluto lang kami ng pansit at nagprito ng manok. Bumili rin ng cake ang kapatid ko. Naisip kong dalhan si Maylin ng pansit at pritong manok. Humingi na rin ako ng cake para dalhin kay Maylin.
Hindi ko alam ang bahay ni Mylene. Nagtanong-tanong ako kung saan siya nakatira. May nakapagsabi na doon siya sa sirang kubo nakatira. Nang makita ko ang kubo nila, ay nakita ko siyang kumakain ng ubas at mansanas. Nagulat siya nang nakita niya ako. Binigay ko sa kanya ang dala kong pagkain. Tuwang-tuwa siya. Salamat daw at naalala ko siya. Mamaya na raw niya ito kakainin dahil nabusog daw siya. Binigyan daw kasi siya ng mga kaibigan niyang mga duwende ng mga prutas. Totoo ba ang mga sinasabi nito, ang sabi ko sa isip ko. Tinanong ako ni Mylene, gusto ko raw bang makilala ang mga kaibigan niyang duwende? Ang sabi ko sa kanya, sige, gusto ko silang makilala para malaman ko kung ito ay totoo o gawa-gawa lamang niya. Sinabi ni Mylene na nasa harap daw namin ang tatlong duwende. Nakatayo raw ang mga ito sa ibabaw ng mesa. Natawa ako sa sinabi niya dahil wala naman akong nakitang duwende. Nang nagpaalam akong uuwi na, ay biglang lumutang ang isang mansanas. Takot na takot ako. Huwag daw akong matakot. Mababait daw ang mga duwendeng kaibigan niya. Ready na ba raw akong makita sila? Tumango lamang ako. Maya-maya ay nagpakita na sila. Sa una ay natakot ako. Pero nang nagsalita sila, ay unti-unti nang nawala ang takot ko. Sobrang liit nila. Natutuwa raw sila at naging kaibigan nila ako. Kinukurot kong sarili ko, panaginip ba itong nangyayari sa akin ngayon? Hindi pala baliw ang aking kaibigan. Totoo pala ang mga kwinikwento niya tungkol sa mga duwende. Nagpaalam na ako na uuwi na, nang biglang lumitaw ang isang basket ng prutas. Iba't ibang klaseng prutas. Iuwi ko raw sa amin. Hindi ko kinuha, baka magtanong sila kung saan ito nanggaling. Nagpasalamat ako sa mga duwende. Hindi ako nakatulog ng gabing yon. Ginising ako ng mami ko. May bisita raw ako. Paglabas ko ng kwarto, nakita ko si Mylene na may dalang isang basket na prutas. Marami raw kasing dalang prutas ang tatay niya. Kaya naisipan niya akong dalhan.
Pumunta ng kusina ang mami ko. Biglang lumitaw ang tatlong duwende sa tabi ni Mylene. Tinanong nila ako kung gusto ko raw sumama sa kaharian nila. Sandali lang daw kami. Tumanggi ako. Natakot ako. Baka hindi na ako makabalik. Kagaya ng mga napapanood ko sa pelikula. Nagtawanan ang mga duwende. Hindi raw totoo yun. Mababait daw sila. Magtiwala lang daw sa kanila. Nagpaalam ako sa mami ko. Sinama ako ni Mylene sa likod ng kanilang bahay. Andun daw ang kaharian ng mga duwende. May isang nuno sa punso na nakatayo sa tabi ng mga saging. Nakita ko ang mga duwende na nakatayo. Nag-aantay sa amin. Tinanong ko kung paano kami makakapunta sa kanilang kaharian. Ipikit ko daw ang aking mga mata at isipin ko raw na makakapunta ako sa kanilang kaharian. May takot akong naramdaman. Maya-maya lang ay dinilat ko na ang mga mata ko. Ito ay napakagandang lugar. Maraming tanim ng mga prutas at iba't ibang klase ng mga bulaklak. Nakita ko si Mylene na kumakain na ng ubas. Hindi ako makapaniwala na meron palang ganitong lugar. Para itong isang paraiso. Mababait ang mga nakatira dito. Masaya silang kasama. Kaya pala si Mylene ay parang ayaw nang umuwi sa kanila. Ipinikit uli namin ang aming mga mata at kami ay nakabalik na. Habang ako'y papauwi na, hinatid ako ng mga kaibigan kong duwende. Masaya kaming nagkikwentuhan habang naglalakad. Nang may mga kabataan na nakatambay sa isang tindahan. Nilapitan nila ako at sinabing baliw. Hindi ko sila pinansin. Dire-diretso lang akong naglakad nang biglang itinulak ako ng isang babae at ako ay nadapa. Nagkasugat ang aking tuhod at ito ay nagdurugo. Hindi ko pa rin sila pinansin. Naramdaman ko na may bumato sa akin. Nagalit ang mga kaibigan kong duwende. Gumanti sila. Pinalipad nila ang mga bato at ito ay tumama sa kanila. Sa sobrang takot nila ay nagtakbuhan sila. Nagpasalamat ako sa mga kaibigan kong duwende.
Napano raw ang sugat ko, ang sabi ng mami ko. Sinabi ko na nadapa ako. Kahit kanino hindi ako nagkikwento. Kahit sa mga magulang ko at kapatid ko. Ang akala rin ng mga tao ay baliw ako, nahawa na raw ako kay Mylene. Kahit naman magpaliwanag kami sa kanila ay hindi sila maniniwala. Isang araw ay masyado akong nalungkot sa sinabi ng daddy ko na dun na daw ako mag-aaral ng college sa Manila. Nagpaalam ako kay Mylene at sa aking mga kaibigan duwende. Umiyak si Mylene. Ako na nga lang daw ang kaibigan niya. Tapos aalis pa daw ako. Sabi ko, susulat ako sa kanya palagi. Nalungkot din ang mga kaibigan kong duwende. Umiiyak ako nang papaalis na. Napamahal na kasi sa akin si Mylene at ang mga duwende. Nang nasa Maynila na ako ay sumulat agad ako kay Mylene. Wala naman akong natatanggap na sulat galing sa kanya. Nabalitaan ko sa kapatid ko na wala na raw si Mylene at ang kanyang tatay sa kanilang kubo. Kinuha raw sila ng kapatid na panganay ni Mylene. Ito ay nakatira sa Mindoro. Iniisip ko na hindi ko na makikita si Mylene at ang aking mga kaibigan duwende. Bakasyon noon nang umuwi ako sa Ilocos. Pumunta ako sa kubo nila Mylene. Kahit na alam kong wala na siya roon, ay pumunta pa rin ako. Magigiba na ang kubo. Pumunta ako sa likod ng bahay nila. Tinignan ko kung andun pa ang nuno sa punso. Wala na rin ito. Wala nang aking mga kaibigan duwende. Umuwi ako sa amin na malungkot na malungkot. Naaalala ko kasi ang mga masasaya naming pinagsamahan. Sa kanila ko kasi nakita ang isang tunay na mga kaibigan. Dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.